Na namang dumaan sa wall ko o sa aking Facebook tungkol dito sa bagyo. Merong isang post tungkol sa bagyo at merong isang nag-comment na mukhang demonyo ugali nito. <laughs> Tingnan mo ha. Basahin natin. Christy Matin Au Kabul. Siya yung nag-comment sa SOCMED na binasa ko na tungkol sa bagyong Uwan ang post. Ito ang sabi niya, itong si Christy na to. Sana matangay na yung Luzon sa bagyo para Visayas at Mindanao na lang maiwan. O kung hindi ba naman gaga itong kupal na itong king inan tong si Christy. No? Napakahayop ng ugali nito. <laughs> Pinananalangin pa nito na mawala yung Luzon para sila lang ang maiwan, yung Visayas at saka Mindanao. Hindi mo ba alam na madaming mga Muslim at saka mga Bisaya na nakatira dito sa Luzon? Baka meron ka pang kamag-anakang kupal ka. Napaka walang hiya mo mag-isip. Imbis na manalangin ka na maging safe lahat ng tao dito sa Pilipinas, ikaw nananalangin ka para magkaroon ng trahedya yung mga tao. Kung hindi ka ba naman gaga, king ina mo ka. Nakakapaninginig ka ng laman. Napakawalang hiya mo. Oo, yun. Eto, napakawalang hiya nito. Ugali nito, parang hayop na. Papanalangin mo kapwa mo Pilipino na ganyan ang mangyari kung hindi ka ba naman walang hiya. Kami dito sa Luzon, ang iba sa amin dito sa Luzon, hindi man lahat, pinapanalangin namin lahat tayo mga Pilipino ay maging maayos ang buhay. Pero kayo, ang iniisip nyo, dyan sa kakarampot na utak nyo, mapasama kami mga taga Luzon. Nakakagigil ka, king ina mo ka, Christine. Sige na po, nakaka-high blood tong lintik na to.